Kumusta mga kanol? Ilang buwan na lumipas, hindi ako nakapag-post at yun nga, pasensya na dahil gawa ng busy sa trabaho. So ngayon, i-update ko kayo ngayon dito sa Kove 450rr. Ito yung mga na-upgrade ko, yung tank cover. Ayan itsura niya. Paikutan natin.
划痕啊，表面划痕没有改变，
Parang tumaas dito sa likod.
这个位置吧。
Kasi mababa tong ano yung tangke ng Kove. Medyo mababa-baba. Tapos yung pillion seat. Pillion seat, customized din yan. Hindi siya gawa ng Kove pero para sa Kove. Tail tidy. Stock lang yung LED indicator para wala nang babaguhin. Tapos, bumili rin ako ng full system exhaust, Akrapovic. Yan ang itsura niya. Full system yan. Kung makikita nyo. Yan o. Tapos, slider. Rear set na gawa ng full rev. China rin. Yan o. Ito yung rear set. Tapos, binilang ko rin to ng lagayan ng camera dito sa harapan. Yan yung mga nabago sa kanya. So, nagamit ko to 1,400, mag 1.5, magwa 1.5 or ganun yung odo niya, no, odo reading. Nung pinalitan yung exhaust nito, hindi ko alam eh kung lumakas yung sipa eh. Parang lumakas eh. Kasi nga wala nang harang yung sa may catalytic niya. So, ganito itsura niya pag naka-setup na siya. Yung semi-setup naman na siguro to. Nakita niyo ba?
So kwento, punta tayo sa kwento. Magiging honest ako sa inyo, sumakit yung likod ko, pinulikat yung binti ko. Kasi nung pumunta kami ng Kaybiang, 4:30 pa lang ata nun gising na ako. Tapos nakarating kami sa Naic, or pumunta muna kami ng Cavite. Tapos pumunta ng Naic. Tapos pumunta ng Kaybiang. Kasi may tropa kami doon sa Naic. Ayun nga kami. Nung papunta, hindi ko pa nararamdaman yung pagod. Although napapagod na ako nun. Pero nung pauwi na, naramdaman ko na yung pagod. Nag-decide ako ngayon na ibenta na lang to. Kung sino man makakakuha nito, alagaan na lang niya. Kasi maingat talaga ako sa motor eh. Sa mga nag-aabang sa inyo ng mga videos para sa update ng Kove ko, pasensya na, hindi ko kayo na-update. Sobrang pagka-busy ko, hindi ko na naasikaso yung YouTube. Pagpasensya nyo na. Kasi nagtatrabaho ako, hindi man ako totally kumikita sa YouTube. Bago lang rin yung channel. So, mabibigay ko sa inyo ngayon is itong update na ibinebenta ko na siya. May mga videos ako, ipopost ko rin siguro yung mga biyahe ko pa Antipolo. Yung pa Kaybiang ipopost ko yun. Pero antay-antayin nyo na lang kasi yun nga, medyo busy sa work. Kung meron kayong katanungan, isend nyo lang dito sa comment section. At sasagutin ko yan. Ayun nga, pagpasensya nyo na at ito nga yung bagong setup na nung Kove ko. Yung YouTube na to is hindi siya masyado active ngayon kasi nga busy ako sa trabaho. Pag nag full time ako siguro, masusundan nyo yung mga gagawin ko, yung bibilin ko. Pero kapag bibili man ako ng bago, i-update ko kayo. Pagpo-post tayo dito sa YouTube. So, yun lang masasabi ko ngayon. Mamamaalam na tayo kay Sore Eyes. Ito nga, hindi ko pa nagamit to eh. USB. Kita-kita na lang tayo sa mga susunod na video. Ride safe, stay safe, alright.